Diploma o diskarte? Hindi lahat ng matalino umaasenso sa buhay at hindi lahat ng may pinag-aralan giginhawa ang buhay. Hindi lahat ng mahina ang utak wala nang mararating at hindi lahat ng walang pinag-aralan ay hindi na asenso sa buhay. Oo, mahalaga ang pag-aaral. Pero kung hindi mo ito gagamitin, wala rin itong silbi, wala rin itong kwenta. Kaya wala sa talino at diploma yan. Wala yan sa mahina ang utak at wala kang natapos. Kung hindi, nasa tamang diskarte at sipag sa buhay yan. Dahil marami dyan, hindi nakapagtapos ng pag-aaral pero nagiging boss. Tandaan, pinanganak tayong mahirap. Kaya choice natin ang magsumikap at dumiskarte sa buhay. Lalo na sa panahon ngayon, mas angat ang madiskarte sa buhay.